Love can hurt. Love can hurt sometimes. Ano ka nagsaba-saba ang parrot? So you can kiss me. Ah, no, it's not kissed me. Under the na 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 your ripped jeans. Meron ba? I caught them earlier. Kaya ang ingay nila. Something wrong. Yan, summer na sa amin. It's already summer. And look at my apricots. So do you know that the seeds of apricots, they make it a powder and then they use it as a supplement, B17 for cancer patients. Char. So have you tried also apricot, chicken apricot French soup? Oo na, basta lang may masabi. So you can love me under the pocket of your ripped jeans. Ayun oh. Ay nako. Ang sarap pa man din ng ano na to. Kailangan ng net. Nagfiesta yung mga parrots dito kanina. Love can hurt sometimes. Oh God, I miss my darling Jamila. Si Pax na lang natira. <laughs> Si Pax na lang. Ayan oh. Strawberry. Ay, papakita ko pala sa inyo yung ano, my tomato. Pardon sa kalat ha. Makalat kasi kami ngayon. Ayan! Ayan na sila! Ang tataba nila, grabe.
Ayan, nasa, halaka. Kailangan ng ano, kailangan ng stick kasi nasa ground sila, oh. Ayan, ang sarap nito. My God. Kasi iba talaga pag ano, pag tanim mo yung organic, masarap talaga. It's, wala, patay na yung ano ko. Tanglad. Yan, oh. O, diba? Ang dami namin na ano na. Yeah! Yan, oh. Ang dami na. Dami na naming, ayan, oh. Tapos nag-harvest na kami ng cucumber. Love can hurt sometimes. Yan. Kasi naman, ang tubig naman kasi dito. Yan. Pag summer, tuyot. Walang tubig. Tubig dagat. Yan, oh. Yung malunggay na bigay. So there's a glimmer of hope because it has a shoot. Saan kaya itanim yung malunggay na to? Sa harap siguro, no? Ta-na-na-na. Ayan, no? Tanim din yan ni Potpot. Yung mga olives na yan. Ayan, may tanglad ako dito na side. And then the, oo nga, ito na nga, kailangan nga, ano, mataba pa man din siya, oh. Tapos ito, lemon. Oh, nakikita yung shadow ko.
Ayan, yung cucumber. Tapos ito, fennel. Have you tried fennel? Masarap yan sa mga fish pie. Okay na.